Uh, we love, tuturuan natin ngayon si Mama paano mag-drive.
Mami Carol.
Ito, si Mami Carol. Mag ka muna, mag, ah, mag ka muna.
Paano to atras? Ano? O, paano to ba tayo?
Hindi, hindi mo maliliko yan. Mag-apa kami yung brake. Yung brake, gas yan eh.
Brake. Ito, brake.
Eh, ganyan lang yan. Ito, gas, ito, brake.
Ay, ito yung gas, ito brake.
Hindi ka pa napag-drive.
Oo, oo.
Ah, kasi dito sa kabila yung extreme yung brake, di ba?
Parehas lang.
Ah, para ito brake.
Oo, mag-seatbelt ka muna.
Kasi seatbelt.
Ano mo?
Ayun, nakasaksak na pala.
Oh, seatbelt ka muna. Kailangan natin ng seatbelt pag upo.
Siyempre, yun talaga yung pinaka ano, basic no.
Di kasi sa akin seatbelt.
Kasya yan.
Basta, mo
Na-adjust yan.
Kalaki ko kasi. Hmm.
Yan. Brake.
Tapos, ito, ito.
Preno mo muna. Brake mo muna.
Brake. Ako na nagtuturo.
Ito.
Yan, brake. Dinan mo. Tapos tsaka may lipat sa D.
Ano ito?
Yan, para magalaw mo. Oh, tapos dahan-dahan lang sa preno, ah.
Ayun.
Dahan-dahan sa paa. Sige, dahan-dahan mo tanggalin yung preno.
Ayun.
Yan. Lagyan, apakan mo yung gas ng konti.
Oh.
Oh, konti lang ah.
Nahinto.
Eh, syempre, binibrake mo. Ayan, lagyan mong gas.
Umaga natin.
Eh, syempre, di ka nakagas.
Ah.
Eh, gagas mo, gagano mo dandahan. Sige, gas mo.
Nahihilig kami ni mama.
Hindi ah.
Sige, gas mo. Sige, gas mo.
Dahan lang.
Sige, gas mo ha.
Ayan na. Kin kinas ko na.
Kasama mo ako eh. Igas mo pa. Dito ka sa linya. Hindi. Ya, ano to yung bike lane to eh. Ayan.
Ayun na, mga kawilab.
Ayan mga kawilob, maandar na sa mama mga kawilob oh.
Umandar na.
Maandar na siya.
Don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe, like, and share.
Okay, diretso.
Titingin-tingin pa sa side mirror. No?
Pag intersection, busina ka lang.
Kasi busina gitna.
Ayan, busina.
Ayun.
Ingat ah. Malagpas ka sa lina to.
Dito ka lang.
Sabi nga mag-drive sa mama eh.
Eh, umpisa pa lang eh.
Dito ka. Puro tayo yan eh. Pasa mo yung tae.
Tayo na bakit?
Sige. Ay, nakukuha mo ng diretso. Dito ka na, lipat ka na ng linya. Ganun na yung manibela mo. Kaliwa mo yung manibela mo.
Ay, ka- saan dito? Sa ah, kaliwa.
Oo.
Sabi mo kasi kaliwa kung kanan.
Kaliwa nga, kaliwa mo yung manibela mo. Kasi lumipat ka ng linya sa kaliwa.
Ah.
Kasi mag-U-turn ka eh.
Naka-pro ba yung license mo, Kuya Carlo?
Oh, professional license.
Ano mo sabihin na?
Pwede ka sa public, pwede ka mag-jeep, pwede ka mag-taxi.
No. Pag non-pro private car lang.
Private car lang. Oh, Bawal ka bumiyahe nun. Alali na, ah, break ka muna.
Uy, grabe yung brake.
May, sa, may, sas, ah, may sasakyan.
Tayo tayo mo.
Wait lang.
Ayan. Lagpas ka, huwag ka na mag-gas. Yan. Hindi, sige. Yan, todo kabig. Lagyan mo ng gas, ante.
Wait lang.
Yan, todo kabig.
Kaya nalilito.
Yan, ka- kanan mo manibela. Kanan mo na kagad manibela. Yan. Ayan, ganyan, diretso. Ayan. Sige, lagyan mo gas.
Para may, may mga e-bike na pag ano, no?
Hmm.
Yung mga may pa, pa, pa ganon-ganon. Malaki na nga lang to.
Ganon din naman yan eh. Kung banggayin yung tao, baka banggayin mo yung tao ha.
Ay, ikaw tumabi ka nga dyan.
Sanaan mo.
Diyan ka pa. Hindi na po.
Sige, busi gumamit kang busina minsan.
Mas malaki pala yung kotse nila ate, ano, Ate Rose.
Oo, malaki yun.
SUV yun eh, AUV lang to.
Buti nagagawa niya yung drive ng anak niya.
Ay, nag-practice.
Mal- madali lang naman yun yung pinag...
Nag-practice.
Parehas lang naman nandito yun eh. Pinagkaiba lang, malaki lang yung sasakyan.
Malaki lang yung sa kanya.
Tanda mo lahat na nandito, magkakasukat lang yan. Pinagkaiba lang yung laki ng sasakyan.
Hmm.
Doon mami yung mga sasakyan.
Sige, gas.
Mamaya natin may sa may e-bike sa harapan.
Sige. Pag sinabi kong igas mo, igas mo. Dito ka. Ano wala ka sa linya.
Kotse ah.
Ayan.
Uy, naka Honda Civic pa oh.
Oo, oh, ayaw mo.
Type R oh.
Ayaw mo siya mauna.
Naka Type R pa oh.
Diretso. Sige, bomba. Di- Dito ka na. Ah, lipat ka kabilang linya.
Kaliwa.
Sige.
Dandahan ko lang, wait lang. May daddy, may lilipo, Carlo. Hintayin natin. Ano ko.
Wala pa mo naman. ah. Mag-signal light ka.
Kaya nga. Saan dito ito?
Baba, baba mo yan. Ayan. Sige. O, dandan Ano?
Ginagawa mo? Ginagawa mo?
Dandan sa bomba!
Ginagawa mo? Parang yung gulat kami sa'yo.
ano? Okay na.
Dandan ka sa bomba!
May sasakyan.
O, ayaw mo na, ayaw mo na, mag-break ka muna.
Mama, ang, ang tapang sa brake. Putik yan.
Ang gastos ang ano sa, ang bigat mo sa gas, ang sa ano, preno eh.
Pogi ng ano.
Matay mo muna yan.
Hindi tayo matatalo dyan.
Hindi tayo mananalo.
Ano ano dyan.
Sige na, iikot mo na, kaliwa mo na. Sige, lagpas ka muna. Ayan, sige na. Ano ba?
Hindi ko kami.
Sagad manibela, wag kang magagas.
Up. Sige, balik mo na manibela sa gitna. Balik mo na yung manibela sa gitna.
Balik, balik, balik.
Yan. Hindi, sobra na.
Dala ikot lang yan.
Ay, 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 ayan. Hindi, tingnan mo yung gitna. Ayan, gitna yan.
Okay, gas na.
Oo.
Yan, yun ang mga kawilab, oh. Naturuan natin.
Tutura ng mama. <laughs> Di ba, ang sarap mag-drive pag wala sasakyan. <laughs>
Kaya, huwag mo nang hihigpitan yung preno. Grabe ka magpreno.
Siyempre, practice-practice lang.
Kotse sa likod ah.
Ayaw mo siya, ayaw mo siya mauna.
Kotse sa likod ah.
Di-
Ay, tama naman oh. Nasa gitna tayo. Pinauna natin siya.
Oh.
Oh.
Mama, wag! Mayos ka naman.
Bakit?
Sobra ka sa bomba, sobra ka sa preno, at tumitilapan lahat eh.
Tawan-tawa pag tayo nakabangga.
Hindi naman mabangga yan, mapreno.
Oh, hinto ka na dito. Tandaan sa brake ah. Sige, gas mo. Sige pa, dun pa.
Ah.
Yeah, intro, outro na.
Oh, tuturuan kita paano minto.
Mm.
Una gawin mo, brake. Ayan. Hindi, sige pa, lagpas ka. Pedestrian crossing yan. Bawal huminto dyan.
Nakakahilo yung brake ni mama.
Off, ya. Brake.
Wag mo ano, i-smooth mo lang.
Sige. Sige, yan. Off, brake. Tapos ito, tingin ka lang sa brake, ilagay mo sa park. Yan. Sa handbrake. So, ayun, ano masasabi mo sa pagka-drive mo?
Perfect!
Perfect, nakakahilo yung preno mo. Diyos ko ma.
Ilang beses ka tumitilapan yung cellphone, nakikita nila sa video eh.
Grabe naman yan.
Siyempre, first time.
Nahuhulog lagi yung ano eh, yung cellphone eh.
Sobrang lakas ng brake ba?
Ano mo na lang yan.
Thank you, mga kids.
Bloopers mo na lang yan.
Thank you.
So, ayun, mga
At least nakaikot, di ba? Oh.
Don't shit, don't.
turuan natin nanay ko.
Kahit pa paano, di ba? Nakaikot-ikot tayo. Di ba? Kahit paano nakapag-practice tayo. More practice to come, make perfect. Sabi nga, di ba? Ayan, nag-practice kami ng dalawang anak ko. Tinuruan kami ng anak kong panganay na Pogi. Thank you so much. <laughs>
So, ayun mga kawilab. Yun na yung reaction ng nanay ko sa pagturo niya. Pagturo ko sa kanya pagmamaneho kahit tumitilapan yung cellphone. Kahit sobra sa preno, kailangan first time naman eh.
Grabe na, magmauuntog na kami.
Oo.
Sa sunod, sa sunod, ano sabi Angel? Anong comment mo?
Nauuntog kami sa preno.
Pakita ka dito, anong comment mo?
Grabe ka magpreno, ma. So naman.
So, ayun. Sige, kita na tayo sa sunod na video.
Uh, bye-bye.
Surprise!
<laughs>